Gusto ko sanang ibenta ang Corolla ko model two thousand. Uh, running condition, magandang aircon niya, malamig. At the same time, ang kanyang rehistro guys ay expire na. So plano ko siyang ibenta. Power window siya, may konting sira lang yung isang window. Pinto, yung pinakapintuan niya guys ito. At may tama pala ng konti ito. Ito lang ang problema sa pintuan. Pero okay naman siya, running condition. Sa tingin nyo guys, magkano ang ganitong bintahan? At sa makina naman, condition naman yung makina niya, yan. Wala siyang overheat. At natatandaan nyo, nakalipas na buwan to two months ago, binaba natin yan, nireplace natin yung cylinder head. At wala naman siyang blue by. Yan. Yan guys, walang blue by, kita nyo? Tumatalsik lang yung langis dahil sa lakas ng bomba. Uh, sa tingin nyo <laughs> guys, magkano ito kapag binenta ko tong sasakyan? Kasi plano ko siyang ibenta. At wala naman siyang bangga maliban po nung ginalusan po nung mabait na nainggit po nung bago ko palang bili to. Yan, okay naman ng lahat. Tingnan natin yung sa tambutso niya. Saan yung tambutso yun? Wala pong usok sa tambutso. Yan, di, wala siyang usok. At sa pagsara, okay naman. Sara natin to. Lahat naman guys, gumagana. Gumagana siya lahat. So, as price, magkano kaya? Sa tingin ninyo? Plano ko lang ibenta, no? Baka magkasundo tayo ng presyo eh. Isasalya natin itong, <laughs> itong sasakyan na ito. Sa gulong naman, siyempre yung medyo ano na rin siya konti, may pudpod na rin yung gulong. Pero yung sa likod natin, okay naman. Preno pad nito, show, maganda, condition po ang ano, ang brake light, gumagana lahat yan. Pero magkano kaya ang bintahan nito sa tingin ninyo? Uh, uh, tingnan natin yung loob. Ito po yung loob ng sasakyan. Gumagana po mga power window niyan, lahat. Tingnan nyo guys, gagana yan. Oh. Yun din, gagana rin doon. Pati doon guys, gagana. Ito pala. Yan, gagana <laughs> rin. At yung doon din gagana. So ito po yung, ito po yung ating pong dashboard. Ito po yung ano natin, aircon. Ayan. Malamig naman siya so far. Maliban na lamang sa mga iba pang mga issue.
Ay, magkano kaya ito pag naibenta ang aking pong munting sasakyan? So maraming maraming salamat guys. I'm Mister Pads Mechanic.